Hi everyone! For today's vlog, pupuntahan ko yung mga kasama ko at magnananliao kami. First day ng day off namin for the Chinese New Year, so napag-usapan namin na magbike sa Nanliao. Tara, samahan niyo kami! Mga kasama ko! Ang hangin! Lalakad tayo ngayon sa kahabaan ng Nanliao Street. Punta tayo mag-rent ng bike. Ang mahal kasi guys ng rentahan, ng mga nirerentahan dito na bike. Kaya mag-U-bike na lang kami. And yung pinakamalapit na U-bike station is 15 minutes walking. Let's go! Let's go! Guys, 12 minutes pa yung lalakarin namin papunta dun sa U-bike station. <laughs> Pagod na sila. Kasi naman, ang mahal ng rent ngayon. Tapos hanggang 5:30 lang sila, eh 4 na. So mabibitin lang kami. Kaya mag-U-bike na lang kami.
Yung kapatid ito, nagluto siya ng kaldereta ni Gara.
Oh.
Akala niya, beef yung nabili niya.
Oh.
Kambing yata.
Oh, kasi di ba ang kaldereta kambing talaga ang pinakaano nila?
Sabi niya, hindi ito beef te.
<laughs>
Loko, baka aso yan.
Uy, ito nga pa na easy card.
Oo.
Uy, bakit yung kay Nika pwede? Hindi pa ako nagre-register talaga.
Wala, niyayabangan ka na ni Ikaw.
I-register mo rin ka na ako. Eh, paano pag ano, ang layo-layo na nilakad ko kasi hindi ako makakasakay?
Mamaya ate dyan, try natin, ha?
Itutok mo ba yun? Sige, Gara, itutok mo sa akin.
Hindi mo nakaano yan, nakaano sa ating lahat. <laughs>
Yung nakabusangot ako dito, pakita niya.
Yan na! Ayun na yung mga bike!
Kasya pa tayo yan.
Oo naman.
Nakakasya tayo.
Sige, isa tayo.
Hala, kinakabahan ako! OMG! Never ako nang ganyan-ganyan.
Yaan mo natin dyan, nakaganyan ka
Uy!
Hoy, ate Jan, ba't parang pumayat ka?
naman eh.
Oh. Nag-fresh lang ako ngayon. Charot.
Sana all.
We're here!
Diyos ko, yun wala pa. Ayoko na!
Okay, walang yun.
<laughs>
Mas mahal ata ang orange eh. Siya, antayin ko na lang siyang bumalik.
Mas mahal?
<laughs>
We're here! Andito na kami!
Nurse! Ah, may battery pala talaga.
Nakikita niyo yung ID card. Yun sa'yo, ate dyan ilan?
Ha?
85. Bayad talaga yun.
<laughs> Babike tayo! Alam, ba't ang bigat?
Bigat nga, Ate Grace, parang daw makakasakay. Gagawin.
<laughs> Ayoko pababa to. <laughs> Baka dumidiretso-diretso ako. <laughs> Guys, hindi kami mga marunong magbike talaga. Naririnig niyo ba yung kaingayan namin, guys? Saan banda? Yun ba? Try nga natin.
Uy, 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 uy! Ang bigat niya!
Buti na lang abot ko pa, Ate Jen.
<laughs> Dito.
Saan ba tayo? Ang pinakahuli.
<laughs> Kaya mo na natin dyan.
Dati marunong ako ah.
Ikaw, Nika, okay ka na?
Okay lang po. Eh, nag-aano ako, nagbabala. <laughs>
Sige, mag-practice muna tayo dito. Yay! Tara mag-bike dito sa Nanliao! Guys, tignan niyo sila ate dyan.
Ate Jen, kunti na lang.
<laughs> Yan! Okay ka na? Oh! Marunong na si ate Jen!
Bilisan nyo! Bala nyo!
Napakayabang!
Mauna ka na, Ate Grace. Baka kasi mabangga kita.
Yes! Tara mag-bike. Nandito kami ngayon guys sa Nanliao. Ang pagkasunduan namin to kasi minsan lang kami ulit magkakasama kasi magkakaiba kami ng shift. So, yun. Magbike tayo. Ate Jen, diretso! Tara na! Ang saya guys. Mainit siya, pero at the same time malamig. Nandito na kami sa Nanliao. Yeah! Ang ganda! Oh, diba? Okay ka lang, Nika?
Opo. Uy, pinagpawisan nga ako. Grabe. Kala mo nagbike.
Yes! Tara na ulit! Ang ganda, guys! Picture tayo.
<laughs>
Oo.
Ay, ate Jen, ang ganda niya dyan. Wait lang. Picturean ko kayo.
Isa pa.
Ganda ng araw, no?
Kaya nga, ang ganda. Okay, ang ganda.
Okay.
Ate Jen.
Gusto ko ganyan. Lumas ka dyan, Nika. <laughs> Ang kay Nika, ang ganda-ganda ng picture ko kay Nika.
Hey! Oh my God! <laughs> Ay, kabiyasa.
Iya, kabiyasa. Oh, yan, maganda sin. Nika, tingnan mo sa'yo, oh.
Picturean mo nga rin ako, Ate Jen.
Wow, ang taba.
<laughs> We're so gala. Pagpatuloy na natin ang ating paglalakbay, guys. Dahil napakaganda ng place. Maraming hadlang na picture spot. Yes, nagiging hadlang na po ang picture spot ngayon. Kasi pahinto-hinto kami. O, di ba ang ganda ng view namin? Nika, okay ka lang. Sige, kaya mo yan. Hintayin natin si Nika, guys. Kasi nabibigatan siya sa bike niya. Shinyan Koila! O, di ba ang saya nila? <laughs> Guys, ang ganda mag-bike-bike dito. Ang ganda, guys! Nakakatuwa kasi nayaya ko yung mga kaibigan ko na mag-bike. Nagkaroon kami ng ganitong bonding. Nakikita niyo ba yung ano ng buhangin? Ang ganda, no? Nayahangin yung buhangin. Oh, ang ganda. Dang! Ang ganda ng paligid. Ang presko ng hangin, tahimik. O, diba? Ang ganda ng paligid. Yan po yung view namin habang nagbabike kami. Yan. Baba tayo. Pababa tayo, guys! <laughs> Uy, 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 uy!
Uy, Gabi, dahan-dahan ka, try mo. Ganyan din ako kayo.
<laughs> Wala, wala akong bell! Maghihintay kami ng sunset dito.
Ay.
Fighting! Uy, uy, uy! <laughs> Nagulat ka, Ate Jen. Pababa ulit. Oh my gosh.
Woo! <laughs>
What time is it where you are? I miss you more than anything.
Yeah!
Get home, you feel so far.
Lapit kami!
You say good morning when it's midnight, going out of my head alone in this bed.
Ang ganda ng paligid namin, guys.
I wake up to your sunset and it's driving.
Oh, diba?
Sun!
Nagpintas!
So nice!
Tara, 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 tara! Isigaw mo sa hangin! Ano daw?
Hindi at magsilbi!
Ligaya. Ligaya ba? Liwanag?
Ah!
<laughs> Kala ko ligaya.
Sigaw mo tumindig at magsilbi.
Tan, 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 tan.
Liwanag
O, may mga kasalubong tayo. Shinyan Koila! <laughs> Kanina pa namin sila nakakasalubong. Woohoo! Yan, makapagpalit na tayo ng bike. Magpapalit kami ng bike kasi medyo mabigat tong ubike na orange. Papalit kami ng bike. Diretso. <laughs> Okay, palit tayo ng bike. Let's try this, guys. <laughs> Ay, ang ganda ng sunset. Ate Jen, dito muna kaya tayo. Ang ganda, no? Sa baba tayo dumaan.
Follow the leader!
Follow the leader, leader, <laughs> leader. Ang ganda ng sunset, guys. Papakita ko sa inyo. I-enjoy muna namin yung sunset. Minsan lang kami magkasama-sama, guys. Kaya, you know, it's a blessing. It's a blessing na makita to. Ang ganda! 1, 2, 3. Oh! Ang ganda! Grabe, ang ganda! Wow! Thank you, Lord, for this beautiful sunset.
Do you want me to stay or do you want me to go?
There is someone for me, and that someone should know. Always wanted to be completed by another person. An understanding that requires no translation.
Hinto tayo guys. Let's enjoy the moment. Grabe, ang ganda ng sunset. Kikita niyo ba maigi? Oh, yan yung mga kasama ko. <laughs> Okay ka lang, Nika? <laughs> Buti na lang nag-iya si Nika na mag-bike. Nakita namin to.
Pabalik na po tayo.
Tananan! Ang ganda guys. Ang ganda lang na mag-emote-emote dito, ganyan. Simpleng lakad-lakad lang, bike-bike, HHWW. Ang ganda ng sunset! Okay guys, uuwi na kami nito kasi hapon na. Let's go, let's go! Yes! Tara! Yay! Pauwi na kami! Nag-enjoy naman kami sa pagbabike guys. Ang ganda ng sunset. <laughs> Gabi na guys. Alas 6 na. Pero andito pa rin kami. Kami na lang atang tao dito <laughs> guys na nagbabike. Ang lamig na ng hangin. Alam niyo yun, nalabas na yung sipon ng wala sa oras. Pandesal! May romantic vibes din namang naidulot itong pagbabike namin. You know, the band. Oh, oh, oh! Oh, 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 oh. Fighting! Oh, oh, oh. <laughs> Mag-iingat ka! Chee! Chee! Maya! Pababa yan, pababa. Pababa to ha, pababa alalay ng ano.
Diretso lang.
Oo. Nika, dahan-dahan ka. Hindi mo makita? Dahan-dahan ka lang. Okay na dito? Paano ba to? <laughs> Sorry naman. Hindi ko na kaya. Hindi ko kaya ang paon. Maglakad na tayo. Yes, we're here, guys!
Itsura niya, yung para siyang ano, yung gusto naman niyang mag-break time. <laughs> Uy, bukas na makakatayo nito. Talagang 5 minutes tayo hindi makakatayo nito.
Tap. Oh, 20 lang.
20 lang.
Ang sakit ng tuhod ko.
Si Nika sabi niya, gara! Si Nika sabi niya, pakit ako.
Guys, it's a success bike experience from dito sa may swimming pool hanggang doon, balikan. Ay, nakakapagod, but it's a success. Hanap muna kami ng kainan.
Do you want me to stay or do you want me to go?
Bye!
You. There is someone for me and